Hello guys, nakalimutan mo ba ang T I N number mo? So, pwede na yang i-inquire sa B I R. Pumunta ka lang dito sa oros dot B I R dot gov dot P H. Tapos pagka nandito ka na sa pinaka-portal niya guys, pindutin mo tong T I N inquiry. So nandyan yung mga, mga kailangan niya, no? In case you forgot your taxpayer identification number, T I N, you can make a request by providing the following information. So nakalagay dyan yung mga pangalan, middle name, last name, gender, birthday, complete residence address, civil status, at kung ano-ano pa. So a B I R officer will review your request and send you an email containing your T I N if approved. Otherwise, you will not receive an email with remarks as to why your request was not approved. So, note, T I N inquiry is only available for individual taxpayer only. Nakalagay dyan. So, pindutin mo yung proceed. At maglalagay ka ng email address mo dito. Yan. Pag na, nakalagay ka na ng ano mo, Gmail address, pindutin mo tong I'm not a robot. Tapos, itong I will declare, check mo yung box. Ganito rin sa I will understand, check box. Tapos, pindutin mo itong confirm. Tapos, the link for your T I N inquiry request has been sent to your email. Okay. Tapos, pumunta ka sa email address mo, buksan mo yung Gmail mo. Ngayon, pagka nandito ka na, ayan o, oh, nag-email na siya o, oh, Oros no reply, T I N inquiry request. Yan. Pagka nandito ka na, ika-copy mo tong ano na to. Yan o. Tapos, copy. Pumunta ka sa Google search, tapos i-paste mo. Tapos, enter. Okay, pag nandito ka na, pipilapan mo ulit to, taxpayer information. Ilalagay mo yung pangalan mo. Parang dun sa ano dati to yo, I have no middle name. Checkan mo to kung wala kang middle name. Pero kung meron naman, kung meron kang middle name, maglagay ka ng middle name mo. Yan. Tapos yung last name mo, Itong suffix, kung mayroon kang junior o wala, senior, kung ano-ano pa dyan. Kung wala, pindutin mo yung not applicable, itong N A, tapos pindutin ng OK. Sa gender, male, female, kung babae ka, pindutin mo yan. Tapos itong birth date, una yung petsa, tapos yung buwan, yung taon, tapos yung civil status, kung single, married, widow, o separated. Single, kasi single ako eh. Tapos pindutin ng OK. Tapos pindutin mo yung continue. Ito naman yung complete residences. Uh, halimbawa, eh, taga ano ka, Bulacan. Pindutin mo yung Bulacan. Tapos click to search municipality. Ito yung sa may Baliwag. Tapos barangay, click to search. Inukay. Tapos town district, not applicable. Kasi ano siya eh, if not applicable eh. Pares lang naman yan sa ano eh, sa town eh. Dito naman sa ano, unit, kung unit, building, kung sa condo ka nakatira, lagyan mo. Kung wala, lagyan mo ng N A. Ito naman yung building name, syempre wala eh, mahirap lang tayo eh. Ito naman yung ano, lot, block, page, kung ano, ano. Kung mayroon kang number ng bahay niyo, halimbawa one four three, one four five pala, lagyan mo. Kung wala, N A mo. Subdivision village, hindi tayo nakatira sa subdivision, N A. Tapos street name, natin ang ano, halimbawa ay ano. Okay, just continue. Kapag nandito ka na, mag-upload ka ng ano, yung take a photo of your valid government issued I D. Yung mga government I D mo, halimbawa S S, G S I S, passport, yan. Itong take a photo holding your government issued I D and click attach to submit. Para kang magsisilpi na hawak mo yung I D number, I D mo. Tapos, uh, click mo tong attach. Select. Okay. Tapos attach ulit. Select.
Ito sample lang to guys ha, for uh, tutorial purposes lang. So, pinutin mo yung continue pag okay na. Tapos i-review mo yung nilagay mo kung tama lahat. Okay? Pagka tama na lahat, pinutin mo tong checkbox, I will declare, tapos I will understand checkbox, tapos submit application. Pag pinindot mo tong submit application, may lalabas guys na ito. Your request to retrieve your T I N with A R N, cha, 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 blah, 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 has been submitted to R D O twenty-five A. You will be notified of the result within three working days. Pindutin mo yung okay. So, antayin mo na lang yung email ni B I R sa'yo kung uh, positive yung number mo, yung T I N number mo. So, kung wala, sabihin naman nila. Kung wala, baka may mali dun sa nilagay mong ano, uh, details. So, pag uh, okay yon, makikita mo naman yung email kasama na yung T I N number mo doon. So, yun lang guys. Thank you.